Good morning, mga tol. Si Kuya, mga tol, ay naghahanda na ng aming paninda. Nagsisimula na siya. So yun, mga tol. Simulan na natin. Ayan, mga tol, good morning sa inyo, mga tol. At dyan si Kuya Wally ay magtataganan ng pangtinda naming ribs. Ayan oh. Oh, tinatawanan niya pa si Kuya Bal. Kaya walang naramdaman pagod dyan, mga tol, pag nagtrabaho ko dyan sa amin kasi lagi kami nagtatawanan. Ayan, si Kuya Bal naman. Ayan si Kuya Bal. Ayaw magpa-video sa akin kaya patago ang pag-video natin. Oh, busy busy oh. Mga order yung mga ganun. Yan, pan-display namin yan, mga tol. Tingnan mo mamaya, tol, kung paano magbenta ang buhay palengke. Ang katay namin, mga tol, ngayon 12. Ang deliver namin ay 150 kilos lang. Lumalabas lang yun na dalawang baboy. Bali 10 ang tinda namin. Pero may mga nauna na, tol, na ano, na order. O yan oh, puro ribs order yan sa amin, mga tol, kantin. Suki ko dati yan, mga tol. Ang timbang niyan 20 kilos. Tapos dalawang tatlo, dalawang apat, saka isang anim. Ayun, pinabalot na sa akin ni Bossing. Tingnan mo yan, tol, oh. Nagbibenta na kami. Kaunti na lang paninda niyan, tol, bago ko nakapag-video ng medyo matagal. Medyo nakapag-video tayo. <coughs> Yung medyo paumaga na. <laughs> Mga alas 4 siguro. Bakbakan talaga kami nung ano, tol. Nung alas 2. Bakbakan talaga kami pagtinda. Kaya hindi ako makapag-video, mga tol. Nakita niyo, mga tol. Ayan oh, konti na lang paninda namin. Ayan, oh. Maliwanag na. Alas 5 na yan. Maliwanag na, mga tol. Tingnan mo tindahan namin. Kanina punong-puno yan. Ngayon yan na lang.
Panoorin niyo pa mga tol. O, sa kabila mga tol, wala na. Sobrang konti na talaga ng paninda namin. Sobrang bili talaga namin mga tol. Lalo pag ganito linggo. Sobrang bili talaga. Wala kang halos pahinga. Absent pa yung isang kasama namin. Grabe yung bakbakan kanina namin. Sobrang bili talaga ng paninda namin mga tol. Oh. Si kuya, oh. Papahiwa yun. O yan, oh. Walang puknat talaga ang tao sa amin. Yan, mga alas 6 na yan. Nag-iikot na yung mga nagpapataya ng isito. Tiyan mo, oh. Yan. O, kala nyo, pag nag-video ko, laging maraming paninda. Panibago na ulit yan mga tol. Panibagong taga na naman. Kasi hindi namin tinataga lahat. Yung sa kabila, yung sa amin, sa pwesto namin, yan talaga ang pwesto ni si Busing, naghubad na nga ng damit. Sa sobrang dami ng ginawa niya kanina, nainitan siguro, nakahubad na oh. Ang bili talaga namin tol. Kaya yan oh, nakapahinga na yan. Kasi yan na lang paninda. Yung nasa sangkalan yan, yung dalawa na lang. Yung hindi ko talaga na-videohan kanina mga tol, grabe daming tao. Sobrang dami. Hindi namin alam kung saan kami magtitimbang. Sunod-sunod ang mga mamimili. Noong mga alas 3. Oo, tama, mga alas 3. Nagdagsaan lahat ng tao. Kala namin umaga na darating mga tao. Pero kahit umaga na, oh, yan si kuya, oh. Pawis na pawis na pati, oh, bunbunan. Pero nakangiti pa rin. Dapat talaga ganun lang nagtatrabaho dyan sa palengke. Pangiti-ngiti lang. Para hindi maramdaman ng ano, nagbibiro-biruan. Para hindi maramdaman yung ano, pagod. Kita mo naman, oh, yan oh. Wala talagang humpay doon sa main namin yun talaga yan. Yan ang binibidyohan na lagi nabibidyohan kasi pag sa amin, hindi ako makapurma eh. Pag may namimili. Kasi kami taga timbang. Kami nagsiserve.
Ako ang taga-kamada dyan mga tol. Ako ang taga-ayos ng mga paninda. Lagi ko talagang inaayos ang paninda namin para sabihin bagong display kasi hindi magulo. Pag nakakalat-kalat talaga mga tol, pag hindi nyo inayos yung paninda nyo, lalo na pag mga pata, nataga, buto-buto, yan, hindi yan mauubos mga tol. Lalagpas-lagpasan lang yan ng tao. Kasi sabihin nun magulo, pinilian na. Kaya kahit So yun mga tol, napanood nyo mga tol kung paano kami magbenta mga tol. Ayan oh, doon din sa amin yan. Nakapag-video rin ako sa wakas doon sa pwesto namin. Ayan. Sa maraming salamat sa inyo mga tol, sa walang sawang panonood ng aking video. Ayun mga tol, pauwi na ako niyan mga tol. Maraming salamat mga tol. Bye bye and good morning. Happy Sunday.